Have a blessed day, mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, OFW Vlogger. So, may bad news na naman tayong nasagap, mga kababayan, dahil isang kababayan nating OFW na Pinay na domestic worker sa bansang Kuwait ay nilagay ang alaga niyang 1 years old na bata sa loob mismo ng washing machine. Ayon sa ulat, inilagay umano ng domestic helper ang bata sa washing machine sa bahay pa ng kanyang amo. At ito ang naging sanhi ng pagkamatay ng bata, mga kabayan. Pero ayon sa balita, sinubukan pa umano iligtas ng mga magulang ang bata nang marinig nilang umiiyak ito. At agad naman nilang dinala ito sa ospital. Pero ayon sa mga doktor, ay dead on arrival na po nang dumating ang bata sa ospital, mga kabayan. Kaya watch po natin ang mga nagbabagang balita na ito nagmula sa bansang Kuwait.
Nakakulong ngayon sa Kuwait ang isang Pinay domestic worker na sangkot umano sa pagkamatay ng isang batang Kuwaiti. Nakatutok si JP Soriano.
Ikinalulungkot ng gobyerno ng Pilipinas ang isang ulat sa Kuwait na isang domestic helper umano ang nagsilid sa isang bata sa loob ng washing machine na ikinamatay nito. Sa ulat ng Arab Times, pinaospital daw ng magulang ang anak pero namatay rin dahil sa mga natamong sugat. Dahil iniimbestigahan pa ang kaso, limitado muna ang impormasyong maibabahagi ng Office of the Migrant Affairs ng DFA.
Yun ang lumalabas sa Kuwaiti News na umamin siya dahil naiinis na siya sa bata. So, we have to also see her state of mind. Baka defense din yun, no? Na hindi naman normal na gagawin mo yun sa sanggol. 1 year old lang yung bata.
Nakikiramay ang gobyerno ng Pilipinas sa Kuwait at pamilya ng bata, pero bibigyan pa rin ng legal assistance ang OFW na nakulong ngayon.
We assure everyone that the DMW, of course, aside from cooperating with the Kuwaiti authorities and our embassy in Kuwait, will pursue an in-depth look on this incident.
So sikat na naman ang mga Pinay dyan sa bansang Kuwait. So madadamay na naman ang mga kababayan natin sa pangyayaring ito. Hindi ka naman namin mahusgahan, kabayan, kung bakit mo yan nagawa sa iyong alagang bata. Pero hindi mo ba naisip, kababayan, na may pamilya ka din sa Pilipinas? Dahil alam mo na hindi ka na rin makakauwi ng buhay. Alam mo naman ang batas dyan sa bansang Middle East. Buhay ang inutang, ay buhay din ang kabayaran. Ayon sa Pahayag ng embahada dyan sa bansang Kuwait, labis silang nabigla at nalungkot sa trahedyang kinasasangkutan ng ating Pilipinang domestic worker dyan sa bansang Kuwait. Makipagtulungan umano ang ating embahada sa mga otoridad ng Kuwait sa pag-iimbestigasyon isolated incident. Tinulungan na rin nila ang katulong na Pinay, mga kababayan, alinsunod sa batas at mandato ng Kuwait. Pero samantala, mga kabayan, pinahayag naman ng embahada sa mga insidente ay hindi naman sumasalamin ito sa pagkatao at komunidad ng mga Pilipino sa Kuwait, mga kabayan. Sana po maging aral po sa atin to, mga kabayan, na mga domestic worker dyan sa mga bahay na nag-aalaga ng mga bata, na magpasensya po tayo sa mga batang makukulit na alaga natin. Pero hindi po natin mahusgahan si kabayan dahil hindi po natin alam ang tunay na pangyayari kung bakit niya ito ginawa sa kanyang alagang bata. Maaring may mga kadahilanan din siya kung bakit niya ito nagawa. Pero kung ano man ang kadahilanan niyan, kababayan, nasa huli na rin ang pagsisisi. Dahil gaya nga dyan sa Middle East ay patas ang batas dyan. Kapag buhay ang inutang mo, ika nga buhay din ang kabayaran. Kaya hindi natin malalaman kung makakauwi ka pa ng buhay sa Pilipinas, kabayan. Kaya po mga kabayan dyan na mga domestic workers sa mga bahay, maging maingat po tayo sa ating mga gawain at pag-aalaga sa mga bata. Sigurado po, alam na ng mga amo natin yan sa Kuwait, ang ginawa ng ating kabayan. So maraming salamat, mga kabayan, sa inyong panonood. Sana po nakakuha tayo ng aral at leksyon sa mga balitang ito. Merry Christmas and Happy New Year! Sana po maging maganda ang pagpasok ng bagong taon sa buhay natin ng mga OFW. To God be the glory, OFW Vlogger.